Good afternoon guys. Uh, ngayon tanghali no. Ah, tapos ko lang mag tanggal nung ano dumi ng mga alaga natin rito na gapi. So inano natin itong ano natin, uh, turkey buster, yung ibang dumi nila para hindi mabilis umano yung ano ng ammonia. Tapos yung bakante natin rito na ano mga tab, uh, tsaka yung ano pinagpalit-palit natin yung pesto kasi yung may mga ano na na masyado silang marami, maliit sila para dito sa mineral tub, so nilipat natin. Katulad nitong ating ano, yung nakalagay dito yung A F R natin na ilang peraso. So dito natin ilagay yung mga available natin, yung breeder natin at saka yung available na pwedeng ibenta na ano, mga platinum red snake skin. Nandito sila. Tapos yung nakalagay dito na E B M, kasi hindi naman na sila ganun karami. Ah, nilagay natin rito yung mga blue panda natin kasi nag-uwi tayo nung nakaraan. At saka yung ah, tatlong buried natin ng mga big mama. Ayan, kung nakikita nyo, ayan. Mga hindi pa yung nagda-drop. So dito ko sila nilagay. Dito sila una nakalagay eh. So masikip sila rito. So inilipat natin sila rito sa medyo malaki. Tapos yung laman nito na E B M, doon ko na nilagay sa isang bakante ron na ano, isang bakante na mineral tub. Tapos yung platinum na red snake skin dito na mga breeder nga, tsaka yung malalaki na, ah, doon ba, di pa doon na natin inilagay kasi iniwan na natin rito. Ayan o, ang dami niyang, kung nakikita niyo sa mga dulo ng daliri ko, marami po yan dyan silang mga anak. So iniwan ko na lang dyan yung anak para dyan sila lumaki. Lilinisin na lang natin yung tub. Tapos ayun nga, yung E B M natin, doon na natin nilagay. Tapos yung five pieces natin na available na pambenta na ano, A F R, ayun. Bali ano po yun, ah, dalawang male at saka tatlong female. Pero mga breeder size na po yun, yung tat-, ah, limang piraso na yun. So kung mabili yun, ito na lang yung ano natin mismo na breeder natin. Ayan yung trio na yan at saka yung trio dun sa kabila. So ayan, lalaki po yung mga female natin na yan. Ayan yung male natin. Tapos yun. So ayan po, tapos ito nga may nagbigay sa atin ng uh, aquarium kagahapon. Thank you kay Sis Mercy. Shout out sa'yo. So nilagay na natin yan na ano, para pag ano dyan natin yung ibang ano natin na kung maraming lalabas, dyan natin gagawin natin parang grow out tank nila. Gaya ng mga blue panda na yon. Siguro by next month siguro, Aalisin ko na yun dyan. Baka dito natin sila ilagay kasi medyo marami yun. Nasa mga thirty o forty plus ata yun. Yung naando na blue panda. Pero parang forma ko na ano ko ayun. Medyo mas na ano na yung mga, mga pagka-blue nila. Lamang yung lalaki dyan. So hindi na masyadong kita ito sa ano ng cellphone natin. Pero pagka ano, baka doon natin sila ilagay. So yan ang mga plano natin. Tapos ito ating albino red mosaic dito. Ayan, may mga ano na rin po yan dyan. Nagtatago lang po dyan sa may mga lumot at saka yung iba ayun, maliliit masyado. Kung makikita nyo yun, no? Yung mga maliliit na lumalangoy yun, no? Kita nyo po ba? Ayan, yan, yan, yan. Nasa dulo ng daliri ko. Tsaka yun sa banda ron, no? Ayun, no? So, ah, uh, dyan ko na muna sila. Pabayaan ko na lang muna dyan. Kasi wala akong ibang paglalagyan na bakante pa. So baka pagka ano, mag-ano lang tayo uli na magagawa tayo ng mga maliliit na ganito para doon sa mga magiging anak nila. Pero pagka ano, i-out ko na katulad na yung albino red mosaic, marami tayo doong male. Parang five pieces ata yung available ko ron. So pagka ano, gagawa ko lang ng video na para makita nyo, ayun, oh, makita nyo ito sa dulo. Yung tsura nila. Tsaka ito, may feeder tayo rito, puro male lang din yung nandyan. Ayun po sila, ayan. Pero ano na po yan, ah, mga pwede na pong gawing breeder yan kasi medyo malalaki na naman na yan. Puro male lang sila andito sa kabilang side, ayun. Ayan po sila. So ayan po, yan na muna yung update ko dito sa ating ah, mga alaga rito ng guppy. Sana ho na gusto nyo. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching at happy fish keeping.